Kumukuti-kutita, nakakamangha at makulay. Ganito madalas ilarawan ang mga Christmas light sa tuwing sasapit na ang Kapaskuhan. Pero ang ningning at kinang ng mga ito maaring mauwi sa trahedya kung hindi pasok sa quality standard na itinakda ng batas. Kaya si Joffrey mabusisi sa pagpili ng dekorasyong pailaw na ibibenta mula sa kanyang mga supplier sa Pampanga, Dapitan at Tarlac.
Quality control and at the same time, uh, pan naman kami, confident naman kami sa mga suppliers namin kasi export quality. So, uh, uh, that's why sa akin, uh, hindi ko ini-entrust na i-deliver dito or i-shipping ang mga products. So, inaangkat ko talaga.
Kaya ang ilang mamimili, mapanuri na rin sa pagbili.
Oh, maganda sana kasi para yung mga bata maliwanag yung daan para pumunta sa bahay magkaroling. Quality ka bumili ng Christmas light. Meron yung solar, nainggit nga ako kaso wala akong nabibili eh.
Ayon sa Department of Trade and Industry Baguio Benguet, mahalaga na masuri ang mga palatandaan kung bibili ng mga Christmas lights. Kabilang na raw riyan ang mga I C C sticker kung internationally manufactured at P S mark kung ito'y gawa sa Pilipinas.
Kung nakita po natin na wala itong I C C mark or uh, P S mark, uh, huwag po nating tangkilikin. So siguraduhin po natin ano, na yung ating mga binebenta sa merkado are uh, certified. So again, this serves as a warning na kung uh, nakapagbenta po tayo ng mga uh, Christmas lights or any mandatory products for that matter, uh, ini-encourage po namin yung mga nakabili na punta po dito sa office.
Ang mahuling nagbebenta ng Christmas decorations na uncertified ay maaring maharap sa kasong paglabag sa Republic Act number forty-one oh nine o Public Standards Law na may multang hindi bababa sa dalawampu't limang libong piso hanggang isang daan at limampung libong piso at pagkumpiska sa mga paninda. May paalala naman ang Bureau of Fire Protection ngayong holiday season.
Kung maglalagay tayo ng uh, Christmas lights, yun nga, inuulit ko, bumili tayo ng mga aprobado ng uh, D T I or may I C C sticker. And then paglalabas naman ng bahay, ay ugaliin natin tanggalin lahat ng saksak, lalo na yung mga nakasaksak na Christmas lights natin. And then iwasan din natin na gumamit ng uh, Christmas tree na metal, tapos lalagyan natin ito ng uh, Christmas lights dahil pwedeng pagmulan ng sunog yun.
Kung mayroon daw pagdududa sa nabiling Christmas lights at nakadikit na mga sticker, maaari daw na bisitahin ang website ng Department of Trade and Industry at agad daw na tumawag sa nine one one kung magkaroon ng sunog. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.